Aabot sa 100 rider ng motorsiklo ang nagprotesta sa Quezon City laban sa ordinansang mag-oobliga sa kanila na magsuot ng plaka vest. May ulat on the spot si Jay Sabale. Jay?
June, may 100 motorcycle riders nga ang nagsagawa ng kilos protesta kanina sa harap ng Quezon City Hall upang ipakita ang kanilang pagtutol dito sa city ordinance na pinanukala ni second or authored ni Second District Councilor Ludovica. Ayon kasi doon sa mismong city ordinance, lahat ng motorcycle riders dito sa Quezon City, maging mga dadaan lamang dito ay kinakailangan magsuot ng plaka vest. Ito yung vest kung saan nakasulat ang mismong plaka ng kanilang motorsiklo. Ayon dito sa mga nagsiprotesta kanina, no, na ito daw ay labag sa kanilang karapatan dahil tila binansagan na silang kriminal dahil ang rason daw para gawin ito ay para gawin itong isang crime deterrent. Para sa kanila, mas maganda pa raw na mas taasan pa ang police visibility, pagpatuloy daw ang mga successful na checkpoints sa mga pulis, pagandahin pa yung mga motor ng mga pulis na panghabol sa mga kriminal at ipagpatuloy naman yung paghalubhob doon sa mga lugar na identified nila kung saan na nagtatago o dinadala yung mga nakaw na motorsiklo. Pero ayon naman sa pag-usap natin dito kay Councilor Ludovica kanina, nanindigan siya na ang kanilang ginawang city ordinance, ang inauthor niya city ordinance, ay pinag-aralan nila ng maigi at ito ang nakikita nilang solusyon para nga maging crime deterrent dahil hindi naman daw dapat or hindi naman daw kaya ng dami ng pulis ang dami ng sineserbisyo ang publiko. So sa pamamagitan ng mismong plaka vest ay makatutulong daw ito bilang isang crime deterrent at nilinaw din niya na wala namang kikita dito sa naturang plaka vest dahil kahit sinong motorcycle rider ay pwede naman daw kumuha ng lumang damit o lumang jacket at palagyan lamang ng silk screen na pintura yung kanilang suot at pwede na itong gamitin bilang isang plaka vest. At sa mga oras naman ito ay nandito tayo sa opisina ni Mayor Herbert Bautista kung saan hinintay nga natin ang kanyang magiging reaksyon dito dahil tanging lagda na lamang ng Quezon City Mayor ang hinihintay upang mapanukala ang naturang ordinansa. June?
Maraming salamat, Jay Sabale.